Yung tagumpay siguro ay hindi para sa mayaman lang. Ano? Ang tagumpay po siguro, katulad ko nga, uh, pwede rin pong magtagumpay ang isang mahirap na tao.
Yes.
Kahit ikaw ay taga-bukid o kung taga saan man, kung may pangarap ka at gusto mo, mangyayari po yun. Of course, mananalangin po tayo at gagawan mo ng paraan na matupad po yung gusto natin. Ano? Uh, hindi yung puro pangarap lang.
Ikaw, anong kwento mo? Good morning, good morning uli, Mentor Mike. Palagi tayong good morning sa ating negosyo, sa ating mga followers, mga kaibigan. Meron tayong isang napakagaling na, na kakwentuhan ngayon sa Kwentuhan with Mentor Mike. Ah, walang iba kundi siya na magpapakilala sa kanyang sarili. Sir, uh, Doc, pakikwento naman kung sino, kung sino ba si Doc Malibiran.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si uh, Doctor Jun Malibiran, surgeon by profession, farmer by heart. Magbubukid po tayo dito sa aming bayan ng San Luis.
Yung Kwentuhan with Mentor Mike, Doc, uh, normally in-explain namin para ma-inspire yung mga kabataan para mag-grow sa, sa mundo, sa iba't ibang industriya. Briefly, uh, pakikwento, paano ka napasok sa negosyo? Eh, isang kang doktor.
Ah, uh, syempre, Boss Mike, kahit tayo ay doktor na, naghahanap pa rin tayo ng something different doon sa ating uh, profession. Ah, uh, and during pandemic, siguro, kaya napasok itong resort, itong cafe, kasi parang huminto yung buhay natin noon eh. No? And then sabi namin, kailangan natin ng outlet, kailangan natin ng mapapaliguan, kailangan natin ng makakainan. So, diyan na po pumasok itong, itong resort, itong uh, uh, cafe, Cafe Estefania na tinatawag po namin. Ano? And then, yun na po, hanggang uh, madagdagan po natin ng hardware. So, hindi po yan pinalano. Parang uh, siguro si Lord po ang may kagustuhan ng mga bagay na yon. Ano po?
Galing.
Oo.
Alin ba una-una, uh, Kape Estefania or yung hardware?
Actually, noong uh, gagawin po itong Cafe Estefania at saka itong resort, sabi ko, kailangan ko ng mga materialis eh. So, sabi ko, may kaunti akong lupa doon sa baba. Magtayo kaya ako ng hardware para at least eh, makamenos ako doon sa mga materialis kong gagawin dito. So, hindi po pinlano yung hardware eh. Nagkataon na, sabi ko, parang okay yata yung hardware. So, nagkataon din naman po na yung kapatid ko is engineer. Kaya sabi ko, sige, ate, ikaw na lang yung mag, uh, tumao, tumao dyan sa hardware. So, yun na po. Uh, yun na po yung pinagmula noon, uh, Boss Mike, Boss Mike.
Galing, galing naman.
Uh,
So, ngayon naman po sa kasalukuyan, uh, kumusta naman ho ang operations ng Cafe Estefania at saka ng The Malibiran Farm and Resort?
Ah, Boss Mike, ako yung natutuwa, ano? Ah, lalo ngayon, kahapon, mga nakarang araw, pinupuntahan tayo ng mga mga bisita coming not only from here sa San Luis, no? From Taal, Lemery, and even from Lipa, Bauan. So nakakatuwa. Tayo po yung unti-unting nakikilala dahil siguro ay nakikita po nila na at nagugustuhan siguro po nila yung aming uh, pagkain. Ano? Yung resort naman ay ang aming pong focus ngayon is around uh, team building. No? So yan po ang aming strength, uh, team building. So different uh, companies, marami na po tayong nag-team building dito. So meron din tayong staycation. And then ito mga taga San Luis, yan. Katulad din po, may nagsuswimming. So nakakatuwa po at uh, uh, inano tayo, pinupuntahan. Ayan.
Yes, ganda, ganda.
Uh,
Ano ba ang pangarap ng isang Doc Jun Malibiran nung hindi ka pa doktor? Anong pangarap?
nung hindi pa, actually, gusto ko talaga, kasi mag, magsasaka naman po talaga kami. Dito po ako lumaki sa sa bukid. Ano, uh, pangarap ko naman talaga maging doktor. It so happened lang na siguro isa po kaming mahirap, kaya hindi po madali yung pinagdaanan ko para maging doktor. Ano, uh, ang tatay ko, bago ho ako makapag-tuition, magbebenta muna ho yan ng kanyang alagang baka, ng kanyang alagang manok, para ho pan-tuition. Kaya ho siguro ay malaking pasalamat ko sa aking magulang dahil itinaguyod po ako at ika nga iginapang ho para makatapos tayo ng medisina, which is yun naman ho talaga ang aking gustong mangyari sa buhay ko.
Yes.
Apo.
Galing. Ngayon, Doc, ano pa ba ang aspirations ng isang Doc Jun Malibiran? Ano pa ba ang mga pangarap mo sa buhay? Kasi parang nasa iyo na ang lahat eh. Parang ikaw yung kanta ni D J, nasa iyo na ang lahat.
Ah, uh, ako honestly po, gusto kong makatulong pa. Gusto kong mabigyan ng trabaho itong mga mamamayan namin dito sa aming baryo, sa San Luis.
Mm-hmm, maganda yun.
Gusto ko pong makapag-share kung ano man po ang blessing ko sa mga less fortunate. Uh, community service, uh, gusto ko rin po yan.
At ginagawa mo na yan ngayon, tuloy-tuloy yan.
At ginagawa ko naman, ginagawa ko po ngayon dahil uh, uh, incoming president po ako ng Rotary. Uh, kaya eh, natutuwa ako at ako po ay, yun po rin ang passion ko to help people, especially itong mga less fortunate.
Yes.
So nakapokus po kami ngayon sa mga Aeta community here in San Luis po.
Ganda, ganda. Last na, last na tanong, Doc. Sobrang bilis ah, pero sobrang galing mo kasing sumagot.
Ah,
Ano na lang po ba kaya yung uh, masasabi mo sa ating mga followers ni Mentor Mike? Kung palagay mo, kasi nakaka-relate sila, may nangangarap dyan na gusto maging doktor or gusto maging negosyante. Ano ang maipapayo nyo? Ano ang palagay nyo mga dapat nilang gawin o paghandaan sa ngayon pa lang? Or kung paano nyo ginawa, baka gusto nyo mag-share ng konting tip o secret.
Ah, sige po, siguro po ang i-share ko lang is uh, yung tagumpay siguro ay hindi para sa mayaman lang. Ano? Ang tagumpay po siguro, katulad ko nga, uh, pwede rin pong magtagumpay ang isang mahirap na tao.
Yes. Hmm.
Kahit ikaw ay taga-bukid o kung taga saan man, kung may pangarap ka at gusto mo, mangyayari po yun. Of course, mananalangin po tayo at gagawan mo ng paraan na matupad po yung gusto natin. Ano? Uh, hindi yung puro pangarap lang.
Hmm.
Ika nga, kung meron kang goal, kailangan natin ng action. No? So, sabi nga nila, hindi sagwil ang kahirapan para tayo ay magtagumpay. Ano po? Uh, mangarap tayo, libreng mangarap. Ako, pag nangangarap, gusto ko mas mataas. Ano po? And pag nangarap tayo, eh, gawin natin paraan na ma-reach natin yung pangarap natin. Ayun po, Boss Mike.
Ganda, ganda. Doc, baka gusto mong imbitahan sila dito sa The Malibiran Farm and Resort.
Kayo pong lahat ay amin po o akin pong iniimbitahan at dalawin po kami dito sa Cafe Estefania, the Malibiran Farm and Resort. Kami po ay located here sa San Isidro, San Luis, Batangas po. Ah, kami naman po ay nakikita sa Waze or na pwede nyo pong i-search sa Waze. Punta po tayo dito.
Yes. Yes.
Salamat po.
Thank you, Doc. Thank you, Doc. Ah, so, sa mga viewers natin, comment pa kayo kung sino yung mga gusto nyong next nating interviewin dito sa Kwentuhan with Mentor Mike. Ikaw, anong kwento mo?
This portion was brought to you by Twin Freight Express, eighty-eight Sunfreight Express Corporation, eighty-eight Mars Mega Realty, Zion Resort Nasugbu, Botolan Beach Manor, Tal Marinan's Farmville, eighty-eight We Serve Corporation, and My Superhero Friends Foundation.